Afternoon, guys. Uh, hello Angels. Uh, ngayong hapon po, nandito kami sa Barangay Peña. Kasama ko po si Ma'am Nati Legaspi Mancol. Uh, tatanungin natin siya kasi naghatid, ta- naghatid kami ng, kasama niya ang Calbayog Samar Vloggers, naghatid ng tulong, namili siya ng mga pangangailangan ni Kuya Ramil. At syempre, naghatid din ng cash, yung nalikom sa Concert for a Cause. Uh, good afternoon, ma'am.
Yes, good afternoon, uh, Enz.
Ngayong na-interview mo na si Kuya Ramil, anong pakiramdam mo? Ano ang obserbahan mo sa kanya?
Naku, sobrang happy, ano, Enz, at alam mo ba, nakita namin may improvement na. No, dahil lang doon sa mga iniinom niyang mga herbal medicine, sabi niya, yung mga herbal tea, I don't know kung ano yun. Pero salamat sa Diyos kasi nakakakilos na yung mga paa niya. Dati kasi nung pagpunta natin dito, nung mga mga dalawang beses natin pagpunta dito, hindi, hindi magalaw yung paa.
Halos di magalaw.
At pag hinahawakan, masakit daw. Pero ngayon, nakaka-move na yung mga dalawang paa niya. So, that's a good sign, di ba? Na may improvement talaga at tuloy-tuloy na yan. Sana, Lord.
Ano ang, pagkatapos nito, madam, ma'am, uh, ano ang plano niyo para kay Kuya Ramil?
Meron pa tayong plano, no? May second uh, concert for a, a cause pa tayong gagawin. Sa Sabang naman to gaganapin kasi may nag-approach sa amin.
Trinidad Covered Court.
Uh, sa Trinidad Covered Court natin gagawin. Kasi may sa, sa gabing yun mismo, uh, may nag-approach sa atin, ano, na mabuting puso din, may mabuting puso. Nakita niya kung paano natin suportahan ang mga ganitong klaseng pangangailangan ng mga may sakit. Doon niya nakita at nag-offer siya. Libre yung venue, libre yung sound system, at mga performers na lang ang problemahin. Pero nagkakaisa naman yung mga performers, yung mga banda na nagtugtog nung gabing uh, Concert for a Cause para kay Kuya Ramil. So, ganun din ang suportang ibibigay nila para dito sa ating pangalawang pagkakataon na Concert for a Cause para kay Kuya Ramil. Ayan.
Sa ngayon po, ano, ano po ang iyong mensahe para sa mga tumulong, sa mga nag-perform, at sa mga sponsor o nag-donate para kay Kuya Ramil?
Nako, walang katapusang pasasalamat po sa lahat ng mga tumulong, nagpaabot ng tulong, at doon sa ayaw mag-pa-mention uh, ng name. Napakabuti niyo po. At syempre, hindi ko pwedeng palagpasin ang lagi kong pasasalamat sa Kamalig Resto Bar na, no, na siyang uh, nagbukas ng pito, ng pintuan para matuloy ang ating Concert for a Cause. Kay Sir Arnold Trani, kay Ma'am Irene Trani at Diane. Ayan, nakasuporta sila, sila ng one hundred percent sa ating event na ginawa. Ayan. At syempre, dun sa mga on the spot na nagbigay ng donations, maraming maraming salamat po. At syempre, yung mga banda din, no, na nag-support one hundred percent. Maraming salamat. Diyos po ang uh, gaganti sa lahat ng mga kabutihan na ginawa niyo para sa ating uh, tinutulungan na si Kuya Ramil Cimafranca at sa Calbayog Samar Vloggers na nandun din para mag-support.
Uh, that's all for now, ma'am. Uh, maraming salamat po.
Thank you.
God bless.
God bless us all.
Yun na nga guys, sa puntong ito, tatanungin natin ang dalawang miyembro ng M G Band na si Mary Jane at si Jinky kung ano ang masasabi nila para, mensahe na lang para kay Kuya Ramil. Ikaw muna, Mary Jane.
Um, ang mensahe ko kay Kuya Ramil ay magpalakas lang siya lagi, magtiwala sa Panginoon, at uh, wag mamala, wag mawala ng pag-asa dahil lahat ay pagsubok lamang dito sa mundo. Diba?
Okay. Ikaw naman, Jinky.
Ah, ganun din. <laughs> Ano yung true true?
Copyright, copyright.
Ha? Ako nga pala si uh, Miss Jinky Buka sa M G Band at kas- kasamahan po namin si Padre Ramil uh, Cimafranca. Yun ang mensahe ko po sa kanya is ipagpatuloy niya yung paniniwala kay God na magpalakas ng loob at saka pray lang po lagi na maging malakas pa siya. At saka ang pinaka-request ko talaga kay God, pinagpipray ko na makabalik siyang tumugtog, magkakasama-sama, magkasama-sama din kami ulit. Ganon.
Okay.
Thank you, Lord.
Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta kay Kuya Ramil. Thank you.
Opo.
God bless.
Thank you, and
Opo.
Thank you. And
At ngayon naman guys, kasama natin si Latago Xavier.
Hmm?
Uh, anong masasabi mo sa sa puntong ito? Anong masasabi mo, Kuya Ramil?
Mayroon ka bang lapel?
Turkey yun.
Okay, okay. So masasabi namin kay Sir Ramil, no? Uh, bumuhos talaga ang tulong kay Sir Ramil dahil sa pa-concert for a cause na kung saan nga ay nagsama-sama ang mga banda o ang bandmates na walong banda yun. Para yung malikom na pera ay pamamahagi doon kay Sir para ibigay tulong para na rin sa kanyang medical assistance. Ayan. So maraming salamat sa mga tumangkilik, tumulong. Guys, grabe ang daming tao doon, no? Bumili ng ticket at nung mga nag-donate mismo doon sa concert, doon mismo sa Kamalig Resto Bar. Ayan, tulong-tulong po para sa pagbangon. Salamat po sa inyo.
Thank you.